Welcome to Henry Ka Engie T V. Ah, good morning, good morning. Ngayon po ay araw ng linggo. Ayan, nandito po tayo sa school. Dito po sa aking taniman. Ayan po. Ah, ano na po yung tubig? Ah, bumab- nawala na po yung tubig, bumabaw na. Kasi nga po, naghawan yata sila ron sa may gawing bukid. Kaya po bumilis po yung pag, uh, uh, hupa ng tubig. Ayan po, nakita nyo naman, ikot po ng pader to. Kaya po nakukulong lagi tubig dito. Ayan. Meron pong konti-konti lang nasa lumbak. Po yung luya ko. Yung luya ko medyo, ayan oh. Malalaki rin po yung maging bunga niyan. Yan po yung ano, luya na native, galing po yan sa Bicol. Binigay po yan ng inaanak ko. Ayan, hindi po ako makapagtanim dito. Ito po yung tinataniman ko ng ano dito. Tinataniman ko ng mustasa, sa kamote. Pero yun po, may mga kamote po ako din eh. Nakatanim po sa gulong yun, kaya okay lang. Ayan. <clears throat> Ito po yung ibang bayabas ko. Itong bayabas na to, nagbunga na rin po ito. Kaso nga lang po hindi nagtuloy. Ngayon po ay ala pa po isang bunga. Yung isang puno na are. Tapos nga po itong mga dragon fruit ko. Ngayon po ay October pa lang. Sana po eh kahit pa paano eh may lumabas pang bulaklak dito ang pahabol. Eh, nahihirapan po kasi silang magbunga ng madami. Gawa nga po kasi ng ito ay nakatanim lang dito sa may lumang basketball court. Bali, ayan nga po, ibinutas ko lang po sila dyan sa semento. Tapos tinayo ko ng poste, tinayo ko ng gulong. Ah, pero kahit ano po paano, eh, kahit ganyan lang po yan, yan po ay napagbunga ko rin. Hindi lang po ganun kadami. At saka kalaban po niyan yung init. Yung init po na pagka po nagtagaraw talaga, yung singaw. Yung singaw po ng semento na yan. Yun dyan po yung nahihirapan yung mga tanim kong dragon fruit. Yan po. Ito po mga kamatis na to. Nakaharvest naman po ng konti dito. Kasi nga po, ito ay napabayaan ko. Kaya po hindi sila gumanda. Ayan po. Pero papalitan ko rin po yan. Ngayon nga po eh, <clears throat> yung pong bayabas ko na to eh, kitang-kita na eh. Ayan po, oh. Pampitas na po yan. Pipitasin ko na po ngayon yan. Yan po eh, sa matagal ng pag-aantay, mahigit dalawang taon. Halos kulang tatlong taon po ito. Sa wakas po ay makakatikim na ako ng bunga nito. Bale, ayan po. Ito pong isa na to. Alanganin pa po ito. Ang bilis po lumaki oh. Alanganin pa po yan. Pero ito pong isang to. Pwede na po isa na to.
Yun. Ayan po, nakita nyo. Ito po ay hinog na. Yung isa na to. Eh, ito po siguro by next week yan. O next week o this week po. On Saturday o Sunday, pwede na rin po yan. Ayan po, po isa, ganun din po yan. Yan. Eh, kitang-kita lang po kasi. Baka po kasi, ano nyo na. Bukas po ay Lunes, may pasok na. Baka po maunahan pa ako ng mga pupunta rito. Ayan po, hinog na po ito. Mamaya po pagdating sa bahay, titikman natin ito. Ayan po. Ngayon po eh, <clears throat> lalakad po muna tayo. Hanap po tayo ng talong din sa taniman ko. Yan. Magbibili nga po kasi ako ng hipon. Gagawa po ako ng okoy. Ito po mga talong na to eh, masarap din po ito sa ano, kinataan. Sasama po ng kalabasa. Bali nakapitas nga po ng kalabasa doon sa bahay. Yung dalawang malaki. Nakatago po sa taniman, sa damuhan. Yun po ito ng aking biyanan. Ayan po. Papalitan ko rin po yan. Yung mga sili na to. Ayan po, eh, ala na rin po ano yan. Hindi na po gaganda yan. Papalitan ko na rin po yan. Sa mga pagka hindi na po ako busy. Ayan. Ayan, sumariwa po lahat ng mga tanim. Tulad po ng malunggay. Yung mga puno, sumariwa po lahat. Kasi nga po nadilig sila. Buti nga po ganun lang yung bagyo dito. Hindi sila <clears throat> walang malakas na hangin at hindi masyadong malakas yung ulan. Kaya po hindi naman bumaha dito sa amin. Ayan po. Ayan po, nagtatayo po ng bagong building doon. Mga second floor po yun. Ayan. Ito nga po yung huling itinayo dito. Natapos po ito ngayong taon na ito. Bago magpasukan din, natapos po ito. Ito po yung Umali building. Yan, ang ganda rin po. Ayan po, adit na po ako sa bahay. Ah, itong bayabas po, eh, ayan, naghanda na po ako ng kutsilyo, ng asin. Saka ito po yung bayabas na pinitas ko sa school. Malaki na rin po ito. Yan po yung kulay niya, yan po yung hinog na. Pero po ito, siguro kung mga ilang araw pa, eh, mas okay. Pero gawa nga po ngayon ng linggo. At saka nga po kasi, ah, bukas po kasi Lunes may pasok na. Baka po makita ng mga bata. Eh, titikman ko lang po muna kung ano yung lasa. Ah, kasi nga po, ito po inantay ko ng ano, inantay ko po ito ng may dalawang taon. Pero yung mga unang puno po niya, yung mga una po, nagkabunga po sila. Yung mga unang bunga. Kaso nga lang, ngayon lang po talaga ako nag-harvest na para sa akin, para matikman ko kung ano talaga yung lasa nito. Yan ang guwapol. Ito po ay medyo maliit pa, hindi pa ganun kalaki. Pero okay na po ito. Yan. Titikman po natin yung bibiyakin ko. Uh, sarap. Kakakain lang po namin ng umagahan. Ang ulam po namin ay tuyo, dilis, daing na bangus, adobong sitaw, pritong itlog. Ayan po, marami pong ulam. Biyakin po natin yun. Yan po, good morning, good morning.
Yan po, medyo yan. Tagal ko pong pag-aantay ngayon, sa wakas po makakatikim na ako ng tanim kong bayabas. Ito pong bayabas na to ay patanim po ito ni Sir Hill. Binili po ito ni Sir Hill sa online. Tapos nga po, ipinila ko. Ay, napakaganda po oh. Sir, ito na po yung bayabas natin. Titikman na natin. Ah, ito, ganda oh. Ito po yung laman ng gwapo natin, Sir Hill. Ah, meron na po ako naka-reserve sa'yo. Meron pong may natitira po pong bunga doon na tinabi, tinago ko. Yan, ito lang po yung sample. Ayan, sample lang po ito. Tingnan ko lang po kung ano yung magiging lasa. Ayan po, ang ganda oh. Ito po yung pinaghirapan natin sa school. Ngayon po eh, two years, mga two years po at saka mag seven months. Ayan po, ayan. Ayan po natin. Ang ganda po, sir. Ang ganda po. Oh. Ayan. Ang ganda po ng gapol. Masarap. Masarap po pala. Hindi po siya malambot. Saktong-sakto po. Hindi siya matigas, hindi siya malambot. Maano, sarap. Yeah. Kaya iba po yung may tanim eh. Tanim nyo ha. Tanim po namin ito. Halos pa pandemic pa yata nun. O ngayon, yan na. Kumain na kami. Kumain na tayo. Ay, yung mga bata po, bibigyan ko rin po sila. Kasi po marami pong bunga yon. Ah, pag nahinog po, i-ano, i mag, mag-ano po ako. Maggagayat po ako. O maghihiwa po ako ng bayabas, papatikim po sa kanila. Para matikman nila at para maengganyahin ko po sila magtanim din ng mga ganitong punong kahoy at sa mga prutas. Ayan po, engganyahin ko po yung mga bata. Sarap. Kain po tayo ng bayabas. Guapol. Yan. Ganda.